Ayan mga kapatid, bago kayo pumunta kay Diwata ay eto yung madadaanan mo. So, lakbay pa tayo.
Ano yung may wagang kumot mo? Ano?
Ayan. Ayan. Ito, ganito yung madadaanan mo dito. Papunta kay Diwata. Ayun na yung kay Diwata. Tanaw na siya dito. Mga 30 hakbang. Yan, ayun, naka-ready na yun, oh, yung Duwende Pares. Ayun na si Encanto, oh, Encanto Pares. Kasi hapon na dito. Hapon ng gabi. Ay, Nay.
Hi.
Yan si Nanay.
Magandang hapon sa iyo, ganda. Hi.
<laughs> Kumusta ang paninda, Nay?
Hello. Okay lang, ma'am. Kaya lang mainit kanina.
Minute. Nagtago ka.
Hapon na ako pag nagtitinda dito.
Ah. Ayan, tinda ni Nanay. May balik ako, bibili ako sa'yo. Ha? <laughs> Ayan.
Okay. Ingat.
<laughs> Ingat din, Nay.
Ingat, ingat.
Ayan yung tinda ni Nanay. Dito ka natutulog, Nay?
Dito po ako natutulog.
Diyan natutulog lang si Nanay. Ilang taon ka na, Nay? 7?
Ano, 64.
Ah, 64. Ah. Andito rin mga anak mo.
Oh, dito. Butante ako rito.
Ha? Butante?
Oh.
Ah. Ah.
Kaya lang napabayaan ko yung birth certificate ko dahil nag-aalaga ko ng kambal. May apo na akong kambal.
Mm.
Ay, inalagaan ko.
Mm.
Ngayon, pag-isip-isip na rin ako na mag-ano ako ng birth certificate para makakuha ko ng ayuda sa City Hall.
Mm.
Kaya lang sabi ng mga anak ko,
Ay, oo. 'Di ba pag ano, may matatanggap pag senior?
mayroon nga raw.
Mm. Oo, asikasuhin mo yung ano, pabantayan mo yung apo mo sa anak mo muna.
Kaya nga eh, mami.
<laughs>
Ngayon, nakapag-desisyon na ako para makakuha ako ng ayuda.
Mm.
Sabi ng City Hall, sige, hintay mo na lang pag ano, tatawagin ka na lang. Tatawagin na lang daw ako.
Ah, tawagan ka na lang.
Oo.
Antayin natin ay balik ako maya na, bili ako ng ano mo.
Oh, sige, sige, sige.
Punta muna ako kay Diwata.
Ingat.
Inay. Kaway, Nay, kaway. <laughs>
Ingat, ingat, ingat.
So, ayan guys, nakikita nyo, nagre-ready na si Encanto at si Duwende Pares. Yan o. Yan. Ito si Encanto.
Yan, so dito maraming homeless nakatira dito sa, ayan na yung kay Diwata Pares. Ayan, tanaw na oh. Yan, pag may mga traffic enforcer kay Diwata na yan. Kay Diwata ka din, ma'am? <laughs> Saan pa kayo galing, ma'am?
Pasyal tayo kay Diwata. Diwa, diyan kami galing sa trabaho namin sa World Trade.
Ah, paras tayo. Ayan si ma'am, oh. Kaway dito, ma'am.
Hello po!
Vlog to. <laughs> Kakain.
Pasyal tayo kay Diwata, guys.
First time mo, ma'am?
Yeah.
Ah. Anong kakain mo? Chicken?
Ha?
Chicken? Ah, tapos pa-picture kay Diwata.
Pwede, pag nakita.
<laughs> Sige, ma'am. Panoorin mo to, ma'am, ha? Sa vlog. So, ayan, dito sarado na ang daanan. Kasi 5 p.m. na dito. Sarado na at doon na sa loob ang pila. So, makikita nyo, kulang pa ay konti pa lang ang pila. Ayan. Ayan yung cashier ni Diwata ngayong hapon. Dalawa silang cashier.
Ayan guys, mula po sa kaibuturan ng aking puso, magandang hapon po sa inyong lahat. Naway mabusog po kayo. Anyway, hindi pa naman to ang ating dinner.
Konti pa lang ang pila.
I think this is our merienda lang muna. So, magpakabusog po kayo guys. Thank you. Sinamahan niyo ako sa aking pag-aalay.
Bagong kotse ni Diwata. Ay, bagong kotse niya to? Ay, pila, yung ano? Bigay lang? Nino? Madam Diwata, bago mo tong kotse. <laughs>
Oo, binigay sa akin.
Oh, sino Madam Diwata?
Lalaki, may gusto sa akin. Niregaluhan kaagad ako.
Wow, congrats Madam Diwata. <laughs> Ano masasabi mo?
Thank you.
Akala ko kay Madam Glinda.
Hindi ah.
Ay, hindi ka makita.
Ini-choose ko lang yung ano, bigay lang talaga ng Ma'am Glinda yung mga ano lang, mga upuan.
Ay, hindi ka makita yung mukha mo.
Ah. Ngayon lang to, kahapon wala pa to Madam Diwata.
Ngayon lang to dumating.
Wow, lalaki Madam Diwata. <laughs> Oh, bongga si Madam Diwata.
Saan bang exit?
Next na ano ba? Ang pila po sa pagkain doon po.
Diwata, idol ka niya, Diwata.
<laughs> Madam Diwata, ano namang masasabi mo? Ano, grabe, bongga. May bagong kotse si Madam Diwata, big time.
Siguro sa ano lang to.
Sir, tingin ka naman. Tingin, Diwata.
Ay, thank you.
Wala pa to kahapon eh. Ano masasabi mo, Madam Diwata, sa nagbigay ng kotse mo, lalaki? Mayaman?
Siyempre maraming salamat, di ba? Binigyan tayo ng kotse.
Madam Diwata, totoong 200,000 na yung talent fee mo kay Toni. Toni Gonzaga. Yung balita-balita eh.
5,000.
Ah, <laughs>
Hindi yan talent fee, honorarium. Ano ba naman kayo? Mga chismosa kayo, no?
honorarium. Ina, kumakalat sa...
Kuya, halikan mo na ako.
<laughs> Bilisan mo na.
Ano to? May pila din ang picture talaga.
Wow, may bagong kotse si Madam Diwata.
Doon ang pila sa kainan. Gwapo ni Kuya, pakis ako.
<laughs>
Uy, waray kami ha, waray kami.
Ay nga ni, ang pilong nga gibaysayi mo.
Ano, mabot lang nga. May dako sa kita.
Pwede gibaysayi. Malain ungod.
Karuyag ko lang ikaw makita. Ang ko kaiya.
Ay, bawal ka ito nga ako malakaw. Dali na mga di, kay darama nakapila.
Video na, video na, video. Video na.
Pila. Madam Diwata, legit yun sa May 6.
Signa daw.
Mag-collab kayo ni Rosmar.
Maopay nga kulop.
Ah. Ayan, totoo pala na mag... Ayan, so pila ang mag...
Oo, pa nga kulop mana. Sige na mana, dili.
Ayan guys, mula kay Diwata ay bigay nga itong bagong kotse sa isang lalaki niyang fan.
Pila din talaga ang picture pala talaga, no?
Isang lalaki niyang supporter na mayaman.
Kala ko nabibiro lang kayo.
Ayan, so pila na rin ang nagpapapicture kay Madam Diwata.
Negative yun,
Ayan, yan yung bagong <laughs> kotse ni Madam Diwata, guys. Ngayon lang daw dumating at binigay ng kanyang supporter na lalaki na mayaman. Ayan yung driver niya, yung personal assistant niya, si Jay.
Ano ang tawag na kotse? Tapos na. Ayan yung bagong kotse ni Madam Diwata, guys. Ano ang tawag na ano nito? 4x4.
Bigay lang yan sa kanya, sila magbigay.
Ayan, bago. Ayun yung luma niyang kotse. Nasa likod na lang. So ayan, napaka swerte ni Madam Diwata at binigyan nga siya ng bagong kotse ng kanyang supporter. Ayan. Mapapawaw ka na lang talaga sa mga blessings ni Madam Diwata, guys. Ayan, so nag-close na siya ng pinto dahil break time na naman niya.
Nearby?
Ayan yung luma niyang kotse nandito sa likod.